At iyon na nga guys, nagbabalik na naman yun yung tropa. Ah, nga pala, ito yung araw na umalis tayo. Ito yung paano gumala sa kanilang lugar. Trinay natin mag-explore. So ayan na nga, nagantay tayo, sumakay tayo ng bus. At ayan na, umalis na yung bus sa sinakyan ko. At pupunta tayo sa sentro nila dito sa Austria. Pero hindi po tayo sa Vienna mapupunta. Ibang lugar po nila dito. So ayan na nga po, nasa biyahe tayo niyan. So ayun na nga, nakababa na tayo, sasakay naman tayo ng tren guys. So papunta tayo dun sa sinasabi nilang Innsbruck City nila. So ayan na nga, lakad po tayo dyan. So ayan na nga po, makikita nyo dyan sa screen nila. At ayan na nga, nakabili na nga tayo ng ticket guys. At inaantay na lang natin yung uh, tren nila para makasakay tayo. Nga pala, maraming choices. Pwede kang sumakay ng pangmabilisan, pang matagalan, pero parehas.